Hi guys! Good morning, good morning, good morning guys! Uh, dito naman tayo sa bukid ngayon. Mag-ayos ng hose para sa ating sibuyas. Ito guys, tingnan nyo guys, ang ginagawa namin guys. Inaayos namin ang hose para patuloy ang pagdaloy ng tubig. Ito guys, medyo mahina ang tubig dito sa gubat. Pero okay ra kasi dadaloy naman to pa ubos. Ah, sa mga Jay Vlogs T V dyan, hindi pa nakasubscribe sa aking YouTube channel, please subscribe and share, comment sa baba para sa sunod mga videos. Makikita nyo ang mga ginagawa namin sa bukid. Shout out po kay Papa Jab T V from Manila. Maraming salamat sa pagbisita sa aking YouTube channel. Shout out po kay Rick Vlogs T V from Manila. Shout out po kay Melissa Fildi from Manila. Shout out po kay Super D M from Dumaguete City. Shout out po sa mga vlogger dyan na kumikita. Ako hindi pa kumikita pero okay lang. Kunting tiis na lang. Kumikita din tayo sa pagbablog. Ito guys, sa mga ginawa namin.
Hina gaw. Hina gaw.
Ha?
Mahina.
Mahina o kulang sa kwan?
Punong. Siguro ni gaw ah.
Kulang punong na.
Ha?
Kulang sa punong.
Ayan. Tingnan natin gaw. Ano ba yun? Oh. Okay ah. May tubig lang daw ba?